Napakababaw talaga na itong Vice President na ito. Hindi mo isi ubos maisip kung paano naging naging Vice President ito sa kanyang pananalita pa lamang. Ano ho, wala na talagang uh, lumalabas sa bibig na makabuluhan, kundi paw- pawang mga nonsense, na kababawan, alam niyo yun? Dahil eto, mukhang meron naman pong pahayag itong si Sara Duterte na yun nga, yung nangyari daw kay Paolo Tantoco at uh, pagkakasangkot nga daw na si First Lady Liza Marcos sa insidenteng yon sa Estados Unidos, um, ito daw ay para mapagtakpan, inaresto daw si Digong. <laughs> Gago. Gaga ka, 'di ba? Ito daw yung, yung pag-aresto daw kay Digong ay para daw pagtakpan etong insidenteng ito, para daw uh, hindi mapahiya ang Malacanang at si, si First Lady Liza Marcos. Talaga, kung ganun ang iniisip mo, at kung totoo nga yan, eh buti nga sa inyo, ano ho, malaking malaki yung kapalit. Kasi yung fake news nyo, di ba? Yung paggawa ng fake news ng mga nasa paligid nyo tungkol nga sa insidente na ito ni Paolo Tantoco at ng First Lady. Lahat ng lumabas sa social media ay pawang kasinungalingan. Lahat yan ay fake news. Mantakin nyo, di ba? Yung kagaguhan nyo sa paggawa ng fake news, ang kapalit ay malaking kaparusahan kay Digong. Di ba? Ang kapalit ay ang pagkakulong ni Digong at pagtitiis ngayon ni Digong. Napakasaklap, <laughs> di ba? Napakasaklap niyan. Oh, eto, naniniwala lang si Sara Duterte daw na ginawang panangga ng mga Marcos ang paghuli nga kay Digong sa umano'y uh, kinakaharap na kaso ni First Lady Liza Marcos. Matatandaan po na mukhang halos magkasunod lang, di ba, yung, yung insidenteng yon na nangyari yung sa Estados Unidos at yun nga, nahuli si Digong. Hindi kaya nagkataon lang? Hmm. Kung, kung, kung totoong nagkataon lang, ang saklap naman po ng pagkakataon para sa inyo. Kayo na nga ang gumawa ng kasinungalingan, kayo pa yung napahamak. 'Di ba?